Alam nyo ba?
Taon-taon tuwing Pebrero, ipinagdiriwang sa bayan ng Burgos sa probinsya ng La Union ang Buyboy Festival. Buyboy ang tawag sa walis tambo sa lengguwaheng Ilocano. two thousand fourteen nagsimulang ipagdiwang ito sa bayan bilang pagsusulong ng kanilang pangunahing produkto na tiger grass. Iba't ibang kulay, laki at disenyo ng walis tambo ang kanilang ibinibida sa naturang pagdiriwang. Pero ang paggamit ng walis tambo bilang panlinis ay nagsimula sa Pilipinas taong nineteen hundreds. Pero alam nyo bang, ang salitang walis ay nagmula sa Spanish word na escoba na ang ibig sabihin ay broom. Ang tambo naman ay mula sa pangalan ng damo na ginagamit sa paggawa nito. Isa itong uri ng damo na karaniwang tumutubo sa gilid ng mga bahay. Sa paggawa ng buyboy o tambo, inaani muna nila ang mga damo at saka lilinisan. Susunod naman nilang ibibilad ang mga ito sa araw para matuyo. Matapos nito'y, pinipili nila ang mga hiblang matitibay para gamitin sa paggawa ng walis. Para magkadisenyo, kinukulayan ng ilan ang mga hibla gamit ang iba't ibang produktong pangkulay. Tsaka naman nila pagsasama-samahin ang mga hibla para maikorte sa hugis ng walis tambo. Tinatalian ito at pagkatapos ay idinurugtong sa kahoy na magsisilbing hawakan ng mga gagamit nito sa pagwawalis. Mula nang simulang gamitin ito, ilang dekada na ang nakalilipas, ang tibay at linis na kayang ihatid ng walis tambo naging katuwang na ng bawat bahay sa Pilipinas. Ang ilang bansa nga sa Asia, sinimulan na rin itong gamitin para panlinis. Ngayon, alam mo na!